<clears throat> Alright, alright. Good morning, good morning mga katropa. Welcome to my channel, SirRexmotovlog. Sikip. Ang sikip. So, yan. Dito tayo sa Madrigal mga katropa. Kakanan tayo dito papuntang Honda. Ay, thank you Lord, busog. Yan. Park Trade Center. Nasa kanan natin. So kung pupunta tayo ng Alabang mga katropa, diretso lang tayo. Tapos kanan tayo sa Honda. Alright. Honda. Honda Alabang. Westgate Tower. So guys, kung napapansin nyo, no, medyo maganda na ang ating audio. So muli, nagpapasalamat tayo sa ating sponsor, si Uchicha TV. Uchicha TV. Nalilito pa tayo, no? Sponsor niya to. Isang lapel na maganda. Kasi may binili ako, kung hindi nyo na itatanong mga katropa, may binili ako sa Shopee. Nakakatawa kasi mura, 22 pesos. <laughs> Ayun, parang wala din. Parang na gano'n ka lang, nag-cellphone ka lang, gano'n din. Nakaka-dismaya yung gano'n. So, sayang ang pera.
So, traffic tayo. Traffic. Traffic. Ito ay Alabang Zapote Road. Ating binabaybay. Ang kabila nating kaliwa, ang papuntang Alabang Hills. Ang Abenson Alabang. Nasa kanan naman natin ang Madrigal. Oho. Tama ba? Alabang. Oh, Alabang Hills. Alabang Hills. So, may tumutusok dito eh. Ano ba to? <clears throat> So, may mga MTMB. Mga na, ano tawag dito? Mga ano to eh. Mga kulay blue. Yung sa EDSA. MWSS? Ah, hindi. <laughs> Ano ba yan? Ano yan? Anong grupo yan? Grupo ng uhuli. Hinuhuli na yung mga truck. Close van, ganon. Ano yata yun? Ano ba yun? Yung kulay blue? Ano ba yung kulay blue? Yung sa EDSA? Makikita. <clears throat> Pa-comment na lang kung alam nyo mga katropa. Hindi ko alam eh. Hindi ko mahalungkat sa aking ano, pag-iisip. Ano ba tawag sa kanila? Ano ba yun? So, nasa kanan natin ang Molito. Molito Alabang. So, pag kumanan tayo dyan mga katropa, Ayala Alabang Village, no? Yan yun. Kanan, ayan, yan, yan. May jeep, nakaharang. Yan. So, talagang matindi yung ulan. Uy, naka-open pala tayo. Open jacket. So, pumapasok ang ulan. To Alabang Town Center, take Service Road. Yan. Service Road, ito yung sa kabila. Yan, yan, Service Road yan. Ito kasi ay Alabang Zapote Road.
Alabang Town Center, yan yan sa loob. Supermarket, Makati Supermarket, nasa Alabang. Yan, yan, yan. So approaching tayo pang mga katropa sa San Jose Village, Alabang. Oo. Tapos dito sa kaliwa natin, ayan, Filinvest City. Welcome Filinvest City. Alright. Skyway, diretso, NAIA, Makati, strongly left side. Pag Alabang, diretso ka, sa right side ka lang para dumiretso. Home Depot, Alabang. North Gate. Yan, North Gate. North Gate, North Gate. Gusto ko ng North Gate, North Gate, North Gate. Sasarado natin. Hindi natin sarado, biglang nag-go. Ako naman mag-stop at ang abala. Abala. Dito tayo sa service road. Ang tagos niya ay Alabang. So, turn right tayo dito, turn left tayo rito mga katropa sa Spectrum Midway. Yan. Ito lang yung mga basic na kalsada kasi kung doon medyo mahihirapan ka na roon pa diretso. So ito talaga yung mga binabaybay ng mga riders mga katropa. So ano kayang project to? Hindi natin alam, pero alam ko nung mga huling ano dyan ay yan yung concert ground ng festival, no? Yan yung mga concert ground. Pag nag-concert, dyan yun. So Spectrum. Spectrum. Alright, kasya.
Corporate Avenue. Ayan, pag diretso mo yan, pa kanan, labas mo yan ay Festival. Ito, diretso lang ng Alabang Star Mall. Yan, diretso lang yan. South Station, sa kaliwa natin. Yan yung mall na medyo wala nang ano, hindi na ginagamit. Ewan ko, humina yata yan eh. Pero last, bago mag-pandemic, ang lakas niyan. Daming tao dyan. Kabila mo, dami mong mall dito. May festival ka na, may Llanas pa. Merong Star Mall, merong South Station. Diba? So, ang Alabang Center na, ay parang ano na yan, center of business. So, daming mall. So, ngayon, ang mall dito ay festival. Yan na yung tinatao. Tsaka itong mga SM, ano, Muntinlupa, which is maliit lang yan. Tapos yung Robinson Place, Pacita o San Pedro. Nasa Pacita siya eh. Maraming tao doon kasi one time nag ano tayo diyan, pumunta sa Pag-ibig. Nandun yung Pag-ibig. Nakita natin na maraming tao. So talagang sikat na tong Robinson's Place, Pacita. Alright. Oh, napakabilis naman ng 14 minutes lang, oh. Ay, 14 seconds lang. Grabe naman yan, kabilis. Unfair naman yun. Tapos dito, 42. Pero dire-diretso pa rin yung galing dito, gumaganon pa. Di ba? So, mukhang may mali doon ah. So, Alabang na tayo mga katropa. Festival sa kabila. At ito sa kabila, South Station. Ayan yung footbridge. Kung gusto mo ng palengke, ayan, Alabang Palengke, Central Market yan. Public Market. Liwasan ng mga bayani, ayan. Andito na tayo sa Alabang mga katropa.
So, kung ikaw ay nalilito dito sa... Uy, pumiyok tayo, nagdadalaga na. <laughs> So, take two, take two. So, kung ikaw ay nalilito dito sa ilalim ng tulay, mga katropa, wala naman na, di ba? Wala na. Yan, diretso ka lang dito. Pag mag-U-turn ka dyan, yan, dito ka sa left side. Kung diretso ka Muntinlupa, Calamba, Santa Rosa, San Pedro, Biñan, etc. Yan, dito lang yan. Service Road, yung Manila South Road, yan, diretso ka lang dyan. Tagos mo na yan ay Calamba, Palos Baños, Biñan, Santa Rosa, San Pedro, yan. Dire-diretso lang yan. Dire-diretso lang yan, mga katropa. So, nandito na tayo sa City of Muntinlupa. Anong isang beses na platan tayo dito, 1:30 ng gabi, upload ko sana, hindi ko na na-upload kasi nga napakadilim ng biyahe natin. No? Sobrang dilim. Gusto ko i-upload kaso ang dilim eh, baka walang makita yung ating mga tropa. Nadidiliman ako. So, hahanap tayo ng mga malinaw na mga video para naman sa ating mga subscriber, mga loyal dyan na talagang ano, hindi tayo mapapahiya. Muli, mga katropa, no? Ako ay nagpapasalamat sa inyo sa solid na suporta, napaka-solid. So, maputol ko lang, nasa South Park, Ayala South Park tayo, dito sa Alabang, nasa left side, Ayala South Park, Alabang. So sila mga nakakapote, tayo'y walang kapote. Pacita, San Pedro, SM Muntinlupa, diretso lamang. Yan. So kung galing ka ng Maynila, hindi ka na malilito mga katropa. Sundan mo lang ang video na to. Yun lang. Ayan, yung mga landmark, matandaan mo lang yan at hindi ka na maliligaw. Ngayon, kung hindi mo na panood, nabuo ang video na to, ay hindi mo masusubaybayan ang bawat detalye ng ating video. Sayang naman. Sayang naman. Diba? Kaya kung maaari ay pakitapos ng video na to para alam mo kung talagang saan ang dapat mong daanan at makita mo ang mga landmark upang ikaw ay hindi maligaw, mga katropa.
So muli, sa ating part 3 ng video na to ay napakahaba. Kasi tayo hindi nagkakat mga katropa dahil nga tuloy-tuloy, dahil nga tayo nagsasalita at din binabaybay ang mga street, mga lugar. Ina-update ko kayo kung anong lugar na to, kung anong street. At dahil dyan hindi natin kinakat. Di ba? So talagang ma-update kayo. So, Summitville, Muntinlupa. Muntinlupa, yan. Yan ang Rumble Strip. Oh. Oh. So, kung maganda yung ating audio mga katropa, pa-comment naman dyan, thumbs up. Or nag-e-enjoy kayo sa ating video. Oo. So, yun nga, yung Rumble Strip ay ating natalakay nung mga nakaraang vlog. Oo. So, laking tulong yan kung ikaw ay naantok, talaga magigising ka, magiging alert, magugulat ka. So, yun yung purpose nun base sa ating napag-alaman, no? So, nandito na tayo sa ating lugarin mga katropa. Muli, kung nakarating ka sa puntong ito, sa video na to, hanggang dito, maraming salamat sa iyo katropa dahil napaka-solid mo. Ang suporta mo ay talaga namang nag-uumapaw. Maraming salamat po. Tayo po ay simple lamang. Kaya nagpapasalamat ako at talagang sumusuporta kayo dito sa ating channel. Muli, sa Sir Rex Motovlog, mga biyahe ni Sir Rex, maraming salamat po. At magandang araw, ingat lagi sa pagmamaneho. Ride safe. Thank you, thank you.